Ito mga idol, itong hawak ko ay ang karburador mga idol ng motor. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung responsibilidad sa na hindi mag-overflow yung motor mga idol, yung kumukontrol sa gasolina. Ito yan siya idol oh. Ito yung floater at saka yung kanyang, ito mga idol oh, tanggalin ko. Ito mga idol oh. Ito mga idol oh, yung float valve. Ayan mga idol oh. Yan ang nagkokontrol ng gasolina mga lodi upang hindi mag-overflow. Na kapag na kuha na sa level dito mga lodi yung gasolina ay itutulak ito, itong float valve ay itutulak nitong floater mga idol. Ayan mga idol. Kapag nag-overflow ang inyong motor, ito lang yung linisin nyo mga idol. Ito yung linisan nyo. Yan mga idol kapag nag-overflow. Ito yung i-focus nyong linisan mga idol. Ayan. Ayan mga lodi oh. Yan kayo mag-focus na maglinis. Dahil dyan, ito yung kumukontrol ng gasolina upang hindi mag-overflow. Kapag nalagyan yan ng dumi ay hindi niya yan matatakpan yung butas dyan mga idol, kaya tuloy-tuloy yung daloy ng gasolina. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ito gumagana mga idol. Ito. Ito mga lodi oh. Ito i-kuan ko sa inyo mga lodi, explain ko. I-kuan ko mga lodi yung gasolina. Ayan, lumalabas mga lodi. Kapag napuno yung takip niya mga lodi ay itutulak niya ito mga lodi para hindi aagas yung gasolina. Kaya kung may dumi dyan mga lodi ay tuloy-tuloy yung gasolina dyan kasi aangat yung float valve mga lodi. Kaya linisin nyo dyan mga lodi. Ayan. Ayan siya. Ayan yung laro niya mga lodi oh. Yan. Pag bumaba, lalabas yung gasolina. At saka kung mapuno na yung doon yung takip sa ilalim ay itutulak niya ito upang takpan niya yung butas dito mga lodi para hindi lalabas yung gasolina. Ayan mga lodi, kung pagkabit mo ng yung karburador ay nag-overflow pa rin, tingnan nyo itong floater mga lodi, oh, baka butas, baka napasukan ng gasolina. Kung wala naman siya napasukan ng gasolina mga lodi, ay bumili kayo ng repair kit. Ito yung papalitan nyo mga lodi, oh. Kailangan match talaga sila mga lodi, yung laki at saka yung haba. Kung yung ibang mga motor mga lodi, itong housing dito mga lodi oh, ay matanggal yan. Kung matanggal yung housing mga lodi, pati yung housing ay palitan nyo na. Pero kung hindi kung Team X, ito lang yung Yung laman sa repair kit. Yung ibang pisa doon sa repair kit mga lodi ay wag mo nang ilagay kung original yung karburador mo. Ito lang yung ilalagay nyo mga lodi. At saka isisiting, ayan mga lodi. Ayan.